Ngayon, nandito kami ngayon sa andito kami ngayon sa Makahoy ngayon, no. Ayun, ayun siya. Ah, ito, mayroon kami dito, ano, anahaw. Pakita ko sa inyo ang anahaw. Ayan, oh. O, ayan, oh, mga anahaw yan dito, oh. Ayun, anahaw. Anahaw siya, oh. Ayan, oh. Yan ang anahaw. Oh, ayan. Ito. Oh, ayan. May pakita pala ko sa inyo, guys, dito. May halaman dito, guys, na nakita ko dito. Kaya ayun. Nakita ko to kanina. Ayun. Ayun siya, oh. Ito, guys. Oh, ayan. Ang ganda, oh. Ayan. Guys. Ayan, oh. Nakita niyo ba to? Meron ditong wildflower. Oh, ang ganda. Tingnan niyo siya, oh, di ba? Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Parang ano to, yung nilalagay ito sa sa kuyog, langkwas.
<laughs> Oh, bara.
<laughs> Langkwas ba to? Namumulaklak siya talaga.
Mas
Tingnan mo. Wildflower siya, guys, dito, oh. Nag-iisa lang siya. Wala akong nakita iba, ha?
saro nga daw ko lang kuwas bako man tinanom garo talaga.
Ha? Hindi, ha? Ay, oo nga. Parang langkwas to. Uy, ang bango naman. Teka nga. Ayun nga siya, guys, dito. Naghanap lang ako ng iba. Wala akong makita na. Ayun, oh. Sayang yung kakao. May kakao dito. Sayang. Nabali yung kakao. Ay, uy. May ano din na pa yun. May ano. Ano yun?
Ah.
Yung gulay. Ito, guys, sa lubi, lubi. Gulay ito. Ayun. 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 Panggulay ito. Masarap to panggulay. Kinuha ko na. Magugulay. Magugulay ako. Ah, wait lang. Dito sa, ay, ay bayabas.
Mukon.
Hanap ako dito ng bayabas. Wala akong, ano?
Hindi naman namukon. Para kagat na ako.
Dito na kami dito. Ayan na. Ay, gusto na ako ka na ano yung panggulay yung. Pwede ito, mga ilang talbos lang.
Sana, kutsilyo.
Ha? Ba't wag na? Ito. Ito nga ako. Ah, saan ako ito mapuputol? Ah, teka nga. Wait lang. Kukuha ko dito ng kahoy para maputol ko itong ano. Kukuha ko ng panggugulay.
Eh, nabutungon mo lang.
Ha?
Dahil na ka, ibutong lang.
Alin? Mapuputol yun?
Oo.
Teka. Eh, kawawa naman ito. Kuhanin ko. Kunti na nga lang naandang.
O yan o.
Kuhanin ko pa. Ito, oh. Ito. Ayan. <laughs> Parang wala akong awa. <laughs> Yan, oh.
Butungon mo sana nga.
Kinuha ko na isa.
Uni pa, oh, saro kayo niyo, saro duman o.
Yan, wag na. Uulan na. Ito, magugulay kasi. Gusto ko ito magugulay. Ilan, dalawa.
Yan pa o.
Ito. Dalawa.
O yan pa o, yan na dakula o.
Tatlo.
Uni o.
<laughs> Ayan, wait, dito na lang yung medyo malaki.
O yan o.
Tatlo. Magugulay kasi ako. Gusto ko itong gulay na to. Apat.
Yan.
Parang ang laki naman, no. Ayan.
Yan. O yan, o yan o.
Ayan. Apat. Pwede na to? Na?
Hmm.
Lima?
Uni pa o.
Kasi na to sa akin.
Hmm.
Magugulay ako dito. Ayan na. Ayan na.
Yan, dakula o.
Ayan, ayan na.
Yan na, dahil tamura na.
O, sige na, maulan na. Apat, apat, apat. Apat, apat, apat. Sunod, sunod ko ng merienda.
Nag-urugbos na.
Ay, o, kami.